Ni PISTON National President Mody Floranda na hindi sila kasama sa mga grupong naghain ng pisong dagdag singil sa pasahe sa mga pampublikong jeepney. Sa programang Walang Atrasan sa Abante, sinabi ni Floranda na nirerespeto nila ang inihaing petisyon ng mga kasamahan nila. Dagdag pa nito, hindi rin nila masisisi ang ibang grupo na humirit ng pisong dagdag sa pasahe dahil sa napakamahal talaga ng presyuhan ng mga produktong petrolyo.
Sa ngayon na talaga namang yung laki na ng presyo ng petrolyo na itinaas na halos umaabot na nga ng 4.8 yung itinaas mula pa lamang itong nakasalukuyan nakaraang mga buwan.
Ayon pa kay Floranda, sa unang tingin makatutulong ang pisong dagdag pasahe, pero kapag nagtuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay mawalan din ng saysay ang pisong taas sa pasahe. Anya, ang dapat na mas pagtuunan ng pansin ng gobyerno ngayon ay ang ipinapataw na buwis sa petroleum products na siyang ugat ng pagpapahirap sa buhay ng mga tsoper.
So, ano, kaya sa atin ay mas dapat talagang ang itulak na si Pangulong Bongbong Marcos ay maglabas talaga ng isang executive order na para isuspindi yung mataas na buwis sa langis po.
Marami naman pa anya nga pwedeng gawin ng pamahalaan na magiging tulong kapwa sa mga tsuper at pasahero na dapat ay noon pa ginawa. Yan po si PISTON National President Mody Floranda sa panayam ng Abante.